Diyan, Mascariñas. Ito, Tarlac naman to. Ah, ganun pala. Hindi pa pauli yung taga Luzon. Oh, ito pa. Si Zach Paraiso, tabi. Taga Tarlac yan. Oy! Oy! <laughs> Nananampal yung Didi. <laughs> Oh! <laughs> Nauna yung rider. <laughs>
Pilay, pilay, pilay.
Ano, napila yata. Huwag naman sana. Oy! <laughs> Ang lulupit! <laughs> Oy! Local enduro. Ang bilis niya, taga GenSan.
Ate, go, ate!
Ito, oh. Pumapangalawa, taga saan ba to?
Jensen din yan, si Marmar!
GenSan din. Ako, napakalakas ng mga taga...
Taga-Conel yan! Taga-Conel!
Mga taga Mindanao talaga. Malakas na nila lang. Nako.
Ate!
Ay! Ayun na po. Oh, pahirapan na. Alayo ng distansya. Ito, pumapangalawa, taga La Union, yan, Team Orlo. Yun, oh. Hindi pa tatalo ang Team Orlo diyan. Hindi pa tatalo ang Luzon kahit paano. Yan, oh. Pero malakas talaga yung mga taga Mindanao, oh.
Jensen yan, Jensen!
GenSan, oh. <laughs> Wah! Ay, lumilipad yung mga rider doon. John Mascariñas, ayan.
Oy, si Idol!
Eh, si John, tignan natin diskarte niya. Nako, masyadong tutok.
DJ! DJ ng Jensen! Pop, pop, pop!
Masyadong tutok. <laughs> Ayun na. Tignan natin kung mahabol ni John. Pero mabibilis talaga yung mga taga GenSan. Ayun, dalawang Luzon nagkalaban-laban. Ito, solid to mga to. Oy! Napagod yung taga, ano, La Union. Ayun, malayo na si John, ayun, oh. Anak ko, na-struggle si John doon. Naipit siya. Oh, yung kapatid ko, si John Mascariñas. Palibagan po ng motor dito mga ka-immortal. Ayun, oh. Oy, delikado yan. <laughs> Galing. Zach Paraiso from Tarlac. Batang bata. Oy, yan na. Oy. Belo. Nako, delikado, hindi makalipad kasi nakaharang yung mga motor. Pasensya ka na, ingay. <laughs> Ayun, nakapasok Zach sa Paraiso. Doon, nagkalabo-labo na. Oy, may yun na. May lumalabas na doon.
Oy! Oy! Ay, nako. Talagang patayan nito mga ka-immortal. Ayan, humiga na po yung DT. Pagod na po yata yung DT. Itinayo ulit. Doon na. Ayan o, nagkakabul na yung mga manlalaro diyan. Oy! Magkabulbul yung mga motor. Iwas injury lang sana. Hindi po maiwasan yung mga ganyan pangyayari. Eto na, eto na. Wow! <laughs> Ay, galing. Oy! Nagkaano na, nagkadagan na. Sa mga rider, sana mag-ingat po kayo. Kasi mahirap na maka-injure. Buhol-buhol na. Buhol-buhol na po mga ka-immortal. Oy! Oy! <laughs> Nananampal yung DT. <laughs> Bumalik. Oh, yan na. Oh! <laughs> Nauna yung rider. <laughs>
Pilay, pilay, pilay.
Ano, napila yata. Huwag naman sana. Ayun na, ayun na. Yun! Technique. Okay. Oh! Oh, nako. Persahan na to, sobra! Ayun, ayun. Oy! <laughs> Ang lulupit! <laughs> Oy! Oh! Ay, nako. Antitindi nila. Oh! Yeah! Galing! Ayun na. Okay, nagkabuhol-buhol na.
Battle of two stroke.
<laughs>
Oh!
Oy! May bumaligtad! <laughs> Oy! <laughs> Ay, sorry. <laughs> Idolo! <laughs> Wasak na yung mga tambucho. Ito na yung nangunguna. Rob Jensen. Nangunguna, Jensen. Lakas na, lakas. Nako, ito. Taga Mindanao. Wah!
Ayun, gumamit na po ng 100%. Woo! Napakapagod nito. From Jensen. Sino yung pumapangalawa? Pumapangalawa. Di ko kabisado kung taga saan. Ay! Gamit niya ano? China! Rusi KRY. Pero suspension niya XR sa harap. At production niya tayo likod. Ah, Jensen pala yan! Oy! Eto na. Eto na po yung mahirap na part. Ayan, labanan. <laughs>
Jensen! Jensen!
Jensen na naman yan! Nako! Ang lulupit ng mga taga Jensen! Ay! <laughs> Ipinagbabawal na teknik! Ay! Gagaling! Oy! John Mascariñas, fourth place! Ito, Tarlac naman to. Ah! Ganun pala! Hindi pa pauli yung taga Luzon! Oh, ito pa! Si Zach Paraiso! Tabi! Taga Tarlac yan! Woo! Jensen, first, second, third, tapos fourth, ang Tarlac, fifth, Tarlac, yan. Woo! Yan, Belo. Ay, ulit. Urong pa, urong. Yan! Woohoo! Tarlakenyo, batang bata! <laughs> Oo. Ayun na! Oy! Oy! Solid! Ito si Jan, napalaho na rito. Ayun na. Hey, hello! <laughs> Solido! <laughs> Ayun na po. Oh. Ay! Ay, ay, ay! Nagkakasampalan na po ng motor. Yun. Pagod. Dalawang Jensen nangunguna. At nasa likod na ngayon ng Tarlac ang Luzon. Yun. Tiglilit na. Yun.
Oy! Naglito lapit siya. <laughs> Sa port boy. Urong abante. Oy! Urong abante. Ano, manabuyag itong gulot. Manabuyag gulot. Bagay, pwede ya. Okay mo. Oy, oy! Okay. Ayun lang, critical na naman ang posisyon niya. Ayun. Huli sa CCTV. <laughs> Nako, ang ganda naman ng ano, taga-cheer niya. Oh.
Aha!
Yee! <laughs> Si Tasha lang naman. <laughs> Okay ni naman yun. <laughs> Huwag sana matanggal yung kadena. Ayun na. Nakatakas na po yung mga taga-GenSan.
Nakatakas na.
<laughs> Ubus ang power, ubus ang power. Ayun na, lilipat na yan. Okay. Ang gagaling ng mga
Grabe, idol!
GenSan at Tarlac. Ayan. Mindanao at Luzon. Ayan na. Hingalo to the max.
Huwag kang mag-alala! Sagot ko ang gabi mo!
<laughs> Nagchichir ang asawa.
Sagot ko ang gabi niya!
<laughs> Taga-video pa.
Sagot ko ang gabi ni Sir John!
<laughs> Ito, si Zach Paraiso, pambato ng Tarlac. Oy! Oy! Yari. 15 years old pa lang yan. Ay, 16. 14! Ah, 14 years old yan. <laughs> Taga-Tarlac po yan. <laughs> Kare. Ayan. Woo.
Hindi na daw niya kaya.
Kanina, pang-apat siya. Ngayon.
Hindi na daw kaya yung isang rider.
Oo.
Sa init kasi, no?
Oo, tsaka sobrang pagod nito.
Okay. Pahinga muna.
Shout out kay Arbat, back ride ko sa karera.
May partida yan!
Daddy ko yan. <laughs>
Presko Coffee, binibili na Presko Coffee.
Okay.
Ice cold yung iced tea. Hindi namin kaya ng apat. Presko Coffee. Yes, sir.
Damit!
<laughs>
Lagyan mo damit!